Magandang hapon, guys. Okay, na nandito tanga- tayo ngayon sa isang napakagandang beach sa nakaka-relax. By the way, ako nga pala si General Jeff, isa sa mga general ni Upline John Jester Ching. Kinakamusta kita ngayon na nasa U S. Upline, kamusta na? Uwi ka na.
Bawa.
So ngayon, meron akong inimbitahan na isang sobrang galing, sobrang successful sa network marketing na kung saan kumuha ka ng, kami ng mga katanungan para sagutin niya. Guys, pinapakilala ko sa inyo si Upline Marco Mallari. Welcome, Upline!
Thank you.
Kay Upline, may mga tanong lang akong itatanong sa'yo. Okay lang ba?
Okay lang.
Okay, number one tayo. Totoo po ba na ang marketing plan ang magpapayaman sa isang member ng network marketing company?
Ah, first of all, ano, ma- napakagandang question yan. Ah, sige, sasagutin ko siya, no, ah, objectively. Kasi madalas pag pinag-uusapan marketing plan, papansinin mo bawat company, ibibida naman nila ang marketing plan nila na ito yung pinakamagandang marketing plan. Pero kung papansinin mo mabuti, kung lahat ng company sinasabi nila na maganda marketing plan nila, so ano yung magandang marketing plan? At nakasalalay ba doon yung pagyaman ng isang ano, ah, networker? Kung titingnan mo, ah, may ako man naka-experience kasi ako na iba't ibang marketing plan. Naka-experience ako ng low end, naka-experience ako ng high end, naka-experience ako ng ah, basic na mga marketing plan na unilevel or stair step. Naka-experience din ako ng binary, naka-experience din ako ng hybrid. <clears throat> Ah, meron ako mga sinalihan dati na mga company na hindi ako kumita. And then meron din ako mga sinalihan na kumita ako. Kung pagpa, kung titingnan mo na mabuti yung mga company na let's say ah yung mga marketing plan, mga stair step, yung mga matatagal na. <clears throat> Ano sila? Ah, may mga top earners doon. So kung may mga top earners doon, ibig sabihin ah maganda yung marketing plan.
Tama.
Pero minsan makakarinig ka ng mga ah iba sasabihin nila hindi maganda yung stair step kasi nga mahirap daw. Ah, mas maganda yung binary kasi mabilis yung kita. Ah, tama rin naman sila pareho. Ah, sa stair step, ano, ang experience ko doon, <clears throat> maraming kumikita, pero it would take time kasi binibuild mo yung volume eh. Okay, so pero kagandahan nun kapag nasanay ka doon sa stair step na yun tapos nag-start ka mag-binary, mas mabilis yung kikitain mo. Okay? Um, for example, sa binary naman, nung unang panahon kasi, yung mga marketing plan na stair-step, tinitira nila lagi yung binary, pyramiding daw kasi mukhang shape pyramid. Okay? Um, di mo na sila makasisi kasi nung mga unang labas ng mga binary noon, ano, lagi nag-overpay, lagi nagsasara. So, na-associate siya pag binary, nagsasara, uh, malakas ang possibility na mag-overpay, ganon. Until nga lately, na naayos na mga ano, na mga networker, na mga owners na kahit binary siya, tumatagal. Okay? Tapos ako naka-experience din naman ako ng ano, ng low end, na yung tipong mga below five thousand, three thousand, one thousand. May mga kilala din ako, ah, kumikita na malaki doon, naging top earners din. So kung sasabihin mo na pangit low end, eh, may mga yumayaman naman. Pero kung observe mo nga naman, objectively, walang tumagal na company na low end. Mostly, kung sa history ng Philippines, nasa mga ano yan, five thousand pataas. Uh, yung mga pay-in <clears throat> uh, na mga tumatagal. Tapos naka-experience din ako ng high-end. Naka-experience ako na merong maintenance and kumikita din ako doon. Uh, hindi pa ako pioneer doon eh. Marami kasing ano, madalas kapag, uh, usually pag amateur, mabilis sila mabaliw sa marketing plan. Kaya ako na-experience ko dati yung may magpe-present sa akin marketing plan, nakakabaliw. Tapos after one week, may magsasabi, uy, may papakita ko sa'yo, mas nakakabaliw dyan. <laughs> So mababaliw ka uli. Tapos after a few months, may maglalabas ng mas magandang marketing plan, mababaliw ka uli. Ang nangyayari, magiging junkie ka, which is nangyari sa akin dati. So ang ginawa ko noon, nung sabi ko, teka lang, bakit every month na lang, every week, may magandang marketing plan? Wala ako nabibuild na grupo. Kung papansin mabuti, sa lahat, ano, meron ako dating mentor, sabi niya sa akin, ah, Marco, sabi niya, lahat ng ano, lahat ng ah, networking company, ang pinaka-basic niyan para yumaman ka is dapat marami kang tao na re-recruitin. Kasi kahit gaano kaganda yung marketing plan mo, hindi ka naman marunong mag-invite, mag-prospect, mag-present, mag-train, hindi rin lalaki yung ano mo, grupo mo. Kasi halimbawa, meron kang magandang marketing plan, di ba? Sobrang ganda, kaso lang ikaw hindi ka develop. Ibig sabihin, takot ka mag-invite, hindi pa rin ma-invite yung mga kakilala mo. Ta- hindi ka marunong mag-present, hindi ka marunong mag-training. Sino mapapasign up mo dito? Di ba? Kung halimbawa naman, ah, magaling ka na mag-present, magaling ka mag-training, magaling ka mag-prospect, di ba? Kahit na pangit yung marketing plan mo, may magpe-pay in eh.
Okay.
Talaga.
Diba? Eh, what if maganda pa yung marketing plan mo? So, to answer your question is, hindi nakasalalay sa ano, sa, sa marketing plan ng pagyaman ng isang networker. Bonus siya.
Bonus.
Uh, ang mga magagaling na networker is, kahit na anong ano, marketing plan pa yan, kaya niyang paputukin, kaya niyang palakihin. Just like, ano, kapag ang isang tao magaling sa negosyo, kahit anong negosyo hawakan niya, magsasucceed siya. Ganon din sa marketing plan. So, kung may proper mindset ka, kahit na ano pang marketing plan yun, yayaman ka talaga.
So, in short, sinasabi mo upline, nakasalalay, depende sa tao.
Yes, depende sa tao.
Salamat.
So, ang follow-up ko na doon, instead na mag-focus ka sa ano, paghahanap ng sobrang gandang marketing plan, igawin mo na lang, ah, i-develop mo yung sarili mo. Nas, pag sumobrang ganda yung personality mo, yung attitude mo, kahit anong marketing plan pa yan, or company, yayaman ka talaga.
Sige, salamat upline. Ah, question number two tayo. Ano po ba ang benefit ng pabalik-balik na pag-attend ng training? Kasi parati ito sinasabi ng mga upline. Umattend ka limang beses na presentation, limang beses na new members orientation, limang beses na A S A P training. So, para maklear sa iba, ano ba talaga yung nagiging benefit nito sa mga member?
Ah, okay. Ah, dati di ako mahilig mag-training kasi.
Oh.
So, dahil di ako mahilig mag-training, pa, ano, napansin ko may effect sa akin yun eh, na una, pag hindi ka nagtre-training, para kang ano, para kang nag, ah, sa school, pumunta ka ng exam, tapos hindi ka nag-review, so babagsak ka.
Oh.
So, sa ginagawa natin, napakahalaga ng training kasi, ah, may tinatawag na ano eh, na immersion na term. Ibig sabihin ng immersion, halimbawa yung t-shirt, in-immerse mo sa tubig na may kulay. Halimbawa, yung t-shirt kulay white, nilagay mo siya sa kulay blue na tubig, magiging kulay blue yun. Pag nilagay mo sa red na tubig, nagiging red siya. So, ang gusto mo kasi pag nag-i-start ka, talagang i-immerse mo yung sarili mo sa training para to the point na lahat ng pasikot-sikot alam mo na siya. Ngayon, pag nalaman mo na yun, mahalo malaman mo.
Oh, basta na tayo.
<laughs> Tayo nga tayo konti.
Putulin mo na.
Hindi, wag mo lang ano puputulin.